Hi, Xyriel.
Good afternoon po.
I'm Ika from Push. Hello, ayan. So, my question is, ayun, pagkatapos ng successful na senior high uh, thriller um, series, anong genre or if ever given a chance, mabigyan ng Star Magic ng work ikaw ulit, anong genre yung gusto mong pagbidahan and sino yung mga gusto mong makatrabaho?
Ah, ako po, siguro, dream role, ah, dream genre ko po action. Pero feeling ko kailangan ko po muna mag-train ng sobra if ever man na bibigyan po ako ng opportunity doon. Pero yung siguro realistic and kaya ko po if ever bibigay sa akin sa ngayon, sa ngayon taon, siguro heavy drama kasi nakakamiss. Parang yung sunod-sunod po parang hindi super duper heavy kung may drama man, one, two, or three scenes lang. Siguro yung dito yung namimiss ko po yung bigat ng character. Namimiss ko po yung may depth yung character ng sobra-sobra. And dun po sa kung sino yung makakasama. Ang all-time favorite ko po kasi and idol ko po simula bata ko, Miss Judy Ann Santos po talaga. Doon naka-work ko po siya sa one hundred Days to Heaven and talaga di po nila ako mahuli nung tumatakbo po ako sa ilalim ng lamesa sa sobrang kilig. Pero iba pa rin po kasi pag, <laughs> opo talaga, promise, nanginginig po ako. Tapos para po akong isdang naipit na ewan. Tapos kinikilig po talaga. Opo. Yun nga rin po yung tanong ko, pero nagawa ko naman po and ayun, naka-work ko po siya kahit ano, nag-guest lang po siya saglit. So feeling ko po, ma matutuwa po ako and mae-enhance ko po lalo yung craft ko if ever po na ma-prove ko po yung sarili ko sa idol ko.
Ayan. So, uh, last question ko na lang is, ano yung twenty twenty-four plans or kung ano yung, hello, ayan, kung ano yung ini-aim mo this year? Do you want to do a film, uh, ser- another series, or gusto mong mag-kumanta, ganon, sumayaw, mga ganon?
Ah, sa ngayon po, ang nakikita ko po sarili ko na mag-choose po ako wisely ng projects, pero hanggat maaari, kung kaya ko pong tanggapin, tatanggapin ko po yung mga ma-offer sa akin kasi ayoko pong magpalagpas ng opportunity this year and gusto ko po talagang ma-explore yung craft and yung industry and gusto ko po ulit malabas yung grabing passion tsaka yung grabe yung desire ko po ulit mag-act ngayon. And feeling ko, ayun po, tatanggapin ko po kung series man, kung film man, kung ano man siya, kung teleserye or short, ganto, ganyan. Kahit commercial, papatasin ko po. Ganun. <laughs> Thank you po. Thank you po.
Follow up lang dun sa question kanina ni Ana, di ba tinanong niya how long na nag-take a break ka bago umulit, six years.
Opo.
During that time, parang is it a personal choice to stop or dahil ah, wala masyadong offer o awkward stage ka at that time, kaya you focus on your studies first?
Ayun, dahil po dun sa tanong na yun, gusto ko po talaga mag-thank you sa A B S and sa Star Magic and sa lahat po ng boss kasi after po ng Wildflower, hindi po sila nag-stop magbigay ng offer, ng opportunity. So sa loob po ng six years na yun, nakakatanggap po kami nila mama ng offer kahit po sa kabilang network, hindi po, hindi po nawawala yun.
Hmm?
Pero sariling decision ko po and sariling, ah, stability po sa utak ko yung ini-aim ko. Kumbaga gusto ko po na hindi ko mamimiss yung youth ko kasi malaki po sa, ah, early age ko ang nawala. Pero at the same time, na-enjoy ko po yun. Pero gusto ko lang po yung gigising ako ng isang araw ng wala akong iisiping schedule, wala akong iisiping work, wala akong call time. Gigising ako para tumambay, gigising ako para pumunta sa school, kung matutulog man ako sa school, yung parang normal po na buhay. Gusto ko po ng regular life and ayoko na super duper happy nga ako sa work, sa career. Tapos may na-miss or meron akong one day lulook back ko, sayang, sana pala, ganito. Ayoko ng regrets.
Regrets. No regrets.
Ayoko ng regrets.
Oo.
So yun po, gusto ko stable yung sa career ko and at the same time, mababalance ko po yun sa normal life ko na one, at one point of my life po, naging normal akong tao na pumupunta ako sa, sa S M ng hindi para sa work yung bibilin ko.
Correct.
Pupunta ako sa S M kahit dadaan lang ako. Or pupunta ako sa school kahit walang pasok. Tatambay lang.
But they still know you as a child star.
Opo, opo, opo.
Wait.
Mer- meron pa rin mga nakakilala and akala nila nag-artista pa rin ako. Pero yun, as hanggat maaari, gusto ko po na tatrato nila ako na normal na, tra- na tao lang. Ganun.
Hindi biglang artista.
Opo.
Oo. I remember sa Facebook kami nag-uusap ni Mami kasi they've been reaching out to you kasi ano yun, nagulat ang lahat na ito na si Xyriel ngayon sa social media, di ba?
Opo.
Naging talk of the town. Ito na yung pinapanood namin from the teleseries of A B S C B N. Nashock ka ba? Kasi at that time, hindi rin ganun ka ng social media, di ba? But you got all the negative and the positive comments online. But how were you able to handle it?
Ako sobrang naiintindihan ko po sila kasi sobrang tagal ko po talagang hindi active. And kahit ako po, halimbawa, meron akong dating pina-follow or meron akong idol na artista sa isang reality show or merong isang celebrity na sinubaybayan ko nung bata siya. Tapos pag nakita ko siya bigla sa news na, alam mo, ito na siya! Kumbaga ako din po eh, as a viewer, ganun din po yung reaction ko. Kaya naintindihan ko po sila lahat, yung mixed emotions, mixed comments, lahat po sila naintindihan ko. And siguro, hindi porket naiintindihan ko sila, palalagpasin ko po yung mga negative comments. Doon po ako magkakaroon ng voice. Doon po ako magko-call out kahit wala na sa aking...
You're very vocal naman about your stand, yung mga body shaming, di ba?
Yes po, yes po. Opo.
And all.
Ah, um, feeling ko po kahit na hindi ako active or hindi na ako artista, kahit hindi na ako celebrity that time, I still have the platform to use my voice and to speak up for myself.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero lahat po ng positive comments, sobrang na-appreciate ko po yun. And dun po bumalik sa akin yung humility na grabe, yun pala yung narating ko noon.
Mm-mm.
And grabe, tinangkilik pala nila talaga ako noon. Kasi nung bata po ako, hindi ko naman po alam eh. Yung nung bata po ako, feeling ko, may hahabol lang sa akin, magpapapicture, ganyan. Siyempre, siyempre super bata. Isa sa mga ginagawa ko noon, tumatakbo, o kaya dinedede, di ako yun, di ako yun. Eh, sobrang bata, bungi pa ako nung mga panahon yun. Pero ngayon parang nakakamiss po pala nung, nung nakikita ko po yung comments nila, nakakamiss po pala yung ganon, yung ganon satisfaction na may mga viewers, may mga taong hindi ka kilala na matutuwa at sumasuporta sa'yo. Ayun. So sobrang happy po ako for the, all the comments and praises and appreciation na nakuha ko po.
And proven you're one of the best actresses we have today in this generation.
Thank you po.
Kiko has a question.
Good afternoon, Sir Kiko. <laughs> Hello po.
Hello, Xyriel.
Good afternoon po.
Um, ah, nung mga panahon na naka-break ka sa showbiz, kasi syempre yung attention ng tao nun sa'yo ah, as artista, dumating ba yung point na feeling mo hindi ka maganda?
Opo. Ay, opo. Actually, kahit po nag-aartista po ako noon, kahit nung bata po ako, nung sobrang dami ko pong mga shows, ganyan, never ko pong nabigay sa sarili ko yung confidence or yung appreciation na deserve ko. Parang simula po nung bata ako, parang laging tumatatak sa akin or laging comment sa akin, lagi kong naririnig sa katrabaho ko man or sa family ko na magaling ka lang artista, hindi ka maganda. Parang sa market ngayon, sa market ngayon, hindi na yan yung labanan. Kahit gaano ka kagaling kung hindi ka mo maganda. Lagi ko po yung naririnig kahit bata ako. So, at the very early age, namulat po ako ng ganun. So, siguro isa rin po yun sa rason kung bakit feeling ko mas gusto ko na lang mag-focus sa personal life. Kasi nung bata ako, hindi naman ako ganito katatag eh. Nung bata ako, magaling ako makinig. Magaling ako makinig to the point na sobrang empath ako. Kung ano yung nafe-feel nila, yun din yung nafe-feel ko. So, I doubted myself din po na baka magaling nga lang talaga ako. Hindi talaga ako maganda.
Paano mo na-overcome yun?
Nung tumanda-tanda po ako, parang na-realize ko na iba-iba po tayo ng perception of beauty. Na if para sa kanila, yung, gal- yung galing ko lang, yung ganda ko lang sa pag-arte, yung nakukuha nila, okay, eh may ibang nakaka-appreciate ng beauty ko, may ibang nakakakita ng ganda ko inside, talent, or appearance-wise. So, parang sinabi ko, kung may ibang nakakita ng ganun, dapat ako mismo nakikita ko yun sa sarili ko. So, parang in-embrace ko po yun and tinitignan ko yung sarili ko, hinahanapan ko siya na kahit dugyot-dugyot ako pagkagising or oily ako, ay, maganda ka! Maganda ka pala. Parang pinapaniwala ko po yung sarili ko na mali sila. Maganda ka. Maganda ka at magaling ka. Parang, apo.
Balikan lang din natin kasi nung panahon na naka-break ka, awkward stage mo siguro yun.
Apo. Opo.
Paano, paano mo na-validate yung sarili mo na syempre kailangan galing kang art- artista?